Sa kanya, sa kanya.
Let's go! Rock! Shout out. Tito Well.
Shout out.
Tito Well Lakbay.
Shout out.
MC. Uy, ganda ng MC. Uy.
Sino yan?
Wala ba, nagbablog lang ako. Tapos lang namin mag, ano, UFO,
Dito dinala yung set.
Shout out sa ano, kabutingting.
parasailing, saka
Masaya ka naman, ma. Masaya ako, kaya lang nalamog yung katawan ko.
banana boat. Ayun, tatlo. Bukas, ano naman kami.
Nalamog yung katawan ko.
Yung, huwag na kami mag-island hopping.
Ay, mag-island hopping.
Tapos, ayun.
Eh, binayaran mo na yun, di ba? Hindi, hindi ba? Ito kasama lang sa tao.
So, yun na nga guys, mamaya na lang. Kain muna kami.
What's up, what's up sa inyo mga boss, amo manager Kabigas. Ito nga pala yung part 6 ng Boracay Expedition natin, Kabigas. O nga pala Kabigas, pasensya na kayo, ngayon lang talaga tayo nakapag-upload. Sobrang busy-busy lang kasi nagdaan na holidays. So ito na nga Kabigas, nandito pa rin tayo sa Boracay. Ito, binibidyo na natin yung tapat ng Hotel and Resort. Kabigas, kaagising lang natin. Tapos ito Kabigas, nag-ready na kami kasi tuloy pala kami sa island hopping. Hindi na namin kakancel kasi sayang din yung bayad dun. Kasama kasi sa promo yun eh.
Tapos, kakagising lang namin, nakapagbihis na rin kami. Then, eto, kakain na kami dito sa ano, parang buffet. Pero ito yung ano, kasama ko si Rocky.
Malalim yata, kalahating ano.
Tapos ito, dito kami sa ano, high tide. Yun guys, oh, high tide oh. Hey. Mamaya mag-uwi ako ng buhangin.
Ano yan po, yung mga ano nga?
Ang ano?
Ito, mga ano yun? Ay, mga tour guide.
Hindi tour guide dyan, mga ano yan. Mga, di, taga rito yan sa Boracay.
Mga nagpapaano.
Oo. Naghahanap na kami.
So yun Kabigas, finally ito na yung pagkain natin. Meron palang tocino, hotdog, tapos meron ding itlog. Ito na nga pala yung almusal dito Kabigas, ano raw, buffet. <clears throat>
May libreng pagkain yung kasama sa binayaran sa hotel.
So ito na guys, naligo na muna kami sa dagat kasi kakatapos lang din namin kumain. Then mamaya, antayin lang namin yung speedboat papunta ron sa may island hopping. Mag-island hopping na kami Kabigas, sobrang linaw ng tubig dito guys oh. Sobrang linaw. Ang linaw talaga ng tubig dito, puti pa ng buhangin. Yan, tignan nyo Kabigas oh. Tamang ligo mo lang, taba ng tiyan ko. So yun guys, ang napansin ko rito sa Boracay, kahit sino pwede maligo rito sa dagat. Walang problema. Ang problema lang talaga rito, Kabigas, babayaran mo talaga rito hotel saka sa mga pagkain, tas transportation, tas ayun. Ito Kabigas, tamang sakay si Kasi ng surfing board. Sa halagang 250 Kabigas, ma-enjoy mo siya ng 30 minutes. Tapos pwede ka nang turuan ni Kuya ng ganito. Pero kung pwede rin, sasakay lang sa kanya, tapos yan ang magsasagawan. Kaso mag-isiba yata yung bayad yun Kabigas eh. Pero ito Kabigas, tamang <laughs> sakay na siya rito.
Be, picture ako kayo, be. Lumubog ka para di kita yung tiyan mo. Hoy!
Solo flight ka. Boy, dito ka, boy, solo flight. Guys, sobrang linaw.
Then guys, nandito na kami sa bangka kasi nag-start na yung island hopping namin. Hindi ko na nang napa-videoan yung papunta namin dito sa bangka. Pero as usual kabigas, pag nag-avail kayo sa kanila ng promo ng 9,000, kasama na tong island hopping. Nandito kami sa first island kabigas.
Yun guys, nandito tayo sa Boracay ulit. Tapos ito, papakita ko sa inyo yung mga ginibang bahay dito. Mga giniba. Pinagaiba ng Duterte. Oh, maambon.
So yun guys, ito na yung pinaka-favorite ko sa lahat nung nag-island hopping kami. Tapos meron silang libreng snorkeling. Pwede kayo sa gitna, arkila lang sa kanila ng 100 para sa goggles. Pero ginawa ko rito, kabigas, di lang talaga na video. Tumalon ako sa gitna niya. Sobrang lalim, kabigas, mga 20 feet po.
Nothing! Wait the ano? I thought people you save later. While ago.
I don't know. Siguro kinain na ng pasing.
Then finally kabigas, tapos na pala sa island hopping. Ito, pauwi na kami dun sa hotel. Tapos mamaya-maya babalik na kami para sa last stop ng adventure namin dito. Bali guys, ang huling-huli pala namin adventure is helmet diving. Kaso ang problema, konti lang kami nagtuloy. Ito kabigas, na speedboat na naman ulit kami. Papunta na kami ngayon dun sa lancha ulit sa may gitna. Tapos mag-helmet diving na kami. Guys, ito nga pala yung video na nasa ilalim na ng karagatan si Ate Mara. Ayan, hinahawakan nyo na yung mga isda, kabigas oh. Medyo masakit lang talaga sa tenga yung tumutunog-tunog na yun. Ang sakit sa talaga sa tenga, kailangan mo mag-equalizer, yung bobombay mo yung ilong mo ng ganyan para hindi sumakit yung tenga mo. Sobrang sakit talaga sa tenga, kabigas. Pero okay goods naman pag nasa ilalim ka na. Tapos yan kabigas, sobrang daming isda, hawak-hawakan mo. Libre hawak na yan kabigas, huwag mo lang uuwi. Pwede ka magpakain, yan. Overall experience kabigas, sobrang satisfying na ito kasi nasa ilalim kay kabigas, tapos may kasama ka pang diver talaga. Overall kabigas, napakaganda na ito, sulit yung 1,000 pesos mo para makapag-dive dito. 1,000 each kabigas ha, hindi ano ha. Pero yung ibang kasama namin nagbakot, si Papa Dig, si Mama Joyce, si Rocky, nagbakot sila kabigas, pati yung mga bata. Dalawa lang kami nagtuloy ni Ate Mara.
Yun, finally, ito na nga pala yung mga picture namin na together kami ni Ate Mara, kabigas. Sa mag-asawa, okay goods din itong mga picture-picture na ganito, kabigas, napakasulit. Tapos ito kabigas, ito na yung picture ni Ate Mara ng solo. Ang hirap talaga huminga dun sa ilalim. Picture tapos pwede rin video. Pero yung video maikli lang yata. Tapos ito kabigas, oh, ito na ako, oh, diba? Para akong alien. Para akong spaceship na alien dito kabigas. Galing na ibang planeta. Yan kabigas, ang pinaka-satisfying picture ko, yung pumakya ako sa ilalim. Pangarap ko yan eh. Ngayon lang natupad eh. Yun guys, ito nga pala, nag-Starbucks din kami. First time lang din ni Barok pumunta ng Starbucks sa Boracay pa. Napakaangas mo, Rocky. Ito kabigas, uwi na pala kami. Sa lahat pala ng umabot dito sa part na to, maraming maraming salamat sa iyo. Pa-like and share naman sa mga ganitong mga walang kakwenta-kwentang content para mapanood din ng mga wangbong yung friends na kagaya namin. Kagaya ko lang pala. So yun na kabigas, maraming maraming salamat. Susunod ulit na Boracay sa May 14. Paalam! Bawal na magbura! Bawal na magbura!